Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kawayang ginamit sa Palo Sebo, nabali. Apat na lalaki nahulog, sugatan. Bagong landmark sa Metro Manila, nahigitan ang taas ng Statue of Liberty ng New York. Working student napaiyak matapos sirain ng anay ang nasa 14K na ipon sa alkansya. 75-year-old lola na swabing nag-backflip sa swimming pool, nagpa-wow sa netizens. At Dolly De Leon, wagi bilang Best Supporting Actress sa Cinemalaya 2023. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, nauwi sa disgrasya. Yan ang nangyari sa paglalaro ng Palo Sebo sa isang barangay sa Naga City. Nabali kasi ang kawayang ginamit dahilan para mabagsak ang mga lalaking kasali sa laro. Apat na lalaki ang sugatan mula sa insidente. Ang kabuuang pangyayari panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Kasali sa larong Palo Sebo ang mga lalaking ito sa Barangay Lerma sa Naga City. Parte kasi ito ng pinagdiriwang na pista sa kanilang barangay. Kailangan nilang makuha ang banderita sa pinakaitaas ng kawayan para sa premyong 4,000 piso. Pero tila hindi kinaya ng tibay ng kawayan ang dami ng umakyat, kaya naman maya-maya pa, nabali ang kawayan at nahulog ang apat na lalaki na silang nagtamo ng mga sugat. Ang isa, nabalian pa ng buto sa kanyang likod. Ayon sa pamunuan ng barangay, hindi na raw nila papayagan ang ganitong palaro para hindi na maulit ang insidente. Paliwanag pa nila, hindi raw sila ang organizer ng naturang palaro. Naidala naman sa ospital ang mga biktima.
Sa ating next viral story, The Victor. Usap-usapan ngayon sa social media ang pinakabagong landmark na matatagpuan sa Bridgetown na sakop ng lungsod Pasig at Quezon. Paano ba naman kasi? Agaw pansin hindi lang ang mismong structure nito, kundi pati rin ang nakakalulang taas na 60 meters. Mas mataas sa iconic Statue of Liberty na nasa 46 meters lang mula heel nito hanggang sa torch. Ang mga dapat nating malaman sa The Victor, ihahatid ni Millie Borja.
Kung ikaw ay commuter o gagala lang at mapapadaan ka sa pagitan ng Quezon City at Pasig, siguradong mapapatingala ka sa bagong landmark na ito. Sa taas kasi ng 60 meters, nalagpasan na ng The Victor ang Great Sphinx of Giza na 20 meters ang taas at Statue of Liberty na bagamat 90 meters. Kung aalisin ang pedestal nito at ang mismong estatwa lang na Goddess of Liberty na si Libertas ang maiiwan, nasa 47 meters lamang ito. Ang The Victor ay isa sa pinakamataas na public art installation sa buong mundo na dinisenyo ng Filipino-American artist na si Jeffrey Manuel Figueras. Pero para saan nga ba ang dambuhalang estatwang ito? Ayon kay Figueras, ang The Victor daw ay sumisimbolo sa tagumpay ng mga Pilipino sa buong mundo. Ang inisyal na inspirasyon nito ay si John Gokongwei Jr. o mas kilala bilang si Big John, isang businessman na may-ari ng ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Hindi man gaya ng tipikal na storya na rags to riches ang buhay ni Big John dahil nagmula rin ito sa mayamang angkan, hinangaan siya dahil nang masaid ang kanilang pamilya. Nagsumikap ito upang makaahon at isa sa kanyang naging paraan ay ang pagtitinda ng mani. Isa pa sa mga siguradong tanong ng ilan, saan nga ba gawa ang The Victor? Ito ay gawa sa marine grade perforated steel o mistulang mesh ang balat nito na nakadisenyo para kayanin ang malalakas na bagyo. Ang mga materyales din nito ay nagbibigay sa statwa ng semi-translucent appearance na perfect para sa mga light show. Para naman sa mga curious at interesadong makita ang The Victor, ito ay matatagpuan sa Bridgetown. At ayon kay Figueras, under construction na ang paglalagay ng hagdan papunta sa base ng monument upang malapitang makita at makakuha ng pictures ang mga gustong bumisita.
Sa ating next trending story, pera na, inanay pa. Isang working student ang napaluha na lamang matapos makita na animoy naging lupa na ang inipon niyang pera sa alkansya. Hindi niya kasi akalain na ang pinaghirapang ipon ay sisirain lang pala ng anay. Ang halaga lang naman ng kanyang naipon na kinain lamang ng anay ay umabot na sa 14,000 pesos.
Anong klaseng alkansya kaya ang kanyang ginamit at sinugod ito ng mga anay? May natira pa kaya sa kanyang ipon kahit papaano? Ang buong kwento alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Isang nakakalungkot na pangyayari ang sinapit ng isang working student matapos umanong masayang ang inipong pera na nakalaan sana para sa kanyang pag-aaral. Ang pinaghirapang salapi, hindi pinalampas ng mga anay. Ang fourth year student na si Randy, binahagi sa programang Damdaming Bayan ng DZRH ang klase ng alkansya na ginamit para sa pag-iipon.
Ano ba yung itsura
Tapos,
Kahoy ba yan?
ng alkansya mo?
Oo.
Kahoy, lata, ba't may papel?
Oo.
at saka bottom, may karton po, may lata.
Ah, so yung body nung alkansya
Hmm.
Pero yung laman po, ano pala, yung laman yung parang karton lang.
ay karton. Mm.
Ah.
Ah, so hindi ka aware na karton lang yon.
Oo, pero
Nang tanungin kung anong uri ng pera ang nilagay sa alkansya,
tapos may halo
Hmm.
Papel po lahat.
papel lahat, walang coins.
Ah, papel lahat. Mm, grabe.
Wala pong coins yun.
Ah, ganun ba?
Mm.
nasa magkano naman kaya ang nilalaman ng alkansya ni Randy, maging ang halaga ng mga naisalba nito.
Yung pinakailalim, yung pinakauna ko na nahulog, yun po yung unang kinain ng anay, nandun po yung tigwa 1,000 na ano, ang natitira na lang yun sa ano, sa taas na lang,
Nak mm.
Naku, nakain
yung
Hmm.
na nila.
bahagi, yun na lang po yung tagwa 100 bill yung natira.
Hmm.
So, may buo pa naman nailigtas. Ilan pa magkano yung na-save mo? Ano?
6,000 pa po yung ano, hindi po na damage ng anay.
So, all in all, magkano?
Then the rest po, durog-durog na po siya na parang
Magkano? Nako, sa
Wala na talaga.
lupa na.
mga sira ulong ana yan, yung pesteng ana yan, hayaan mo, isusumbong natin kay Attorney Byung.
Hmm. Na-high blood sila kay sa anay. <chuckles>
Ang ipon ni Randy ay para sana sa paghahanda kung sakali mang kakailanganin niyang maglabas ng pera para sa kanyang tuition fee. Ayon din sa kanya, natuto na siya ngayong pagdating sa pag-iipon at ngayon ay nagbukas na rin ng savings account. Nag-abot din ng tulong sila kay Mayor Deo Macalma para may pandagdag sa nasayang na ipon ni Randy.
Para sa ating next viral story, panis kayo kay Lola. Tuwing may family outing na idinarao sa mga resort, hindi mawawala dyan ang mga nagpapatagalan sa pagsisid, pabilisan sa pagsaslide o kaya na may pasiklaban sa pagtalon sa pool. Pero ang viral video na ito sa isang swimming pool sa Camarines Sur, hindi bata ang nagpakitang gilas, kundi isang lola. Ang matanda, suwabeng-suwabeng bumakflip sa swimming pool. Panoorin ang trending video sa report ni Angelica Cosme.
Oh, one, two.
Umani na ng mahigit 3 milyong views ang pangmalakasang backflip na ito ng isang lola mula sa Baao, Camarines Sur. Ang 75-year-old lola kinilalang si Patricia Badong o Nanay Patring. Ayon sa uploader na anak ni Lola na si Connie Tantoy Badong, naganap ito sa isang family outing. Kwento niya, tuwing may bakasyon sila sa mga paliguan, talagang ito ang baong tricks ni Nanay Patring. Ang matanda pala, 5 taong gulang pa lamang noong sumabak sa acrobatic gymnastics hanggang tumungtong ito sa high school. At dati rin itong sirkera. Ang sikreto raw ni Lola Patring sa malakas na pangangatawan ay ang araw-araw na pag-ehersisyo. Gayon din ang paglilibang sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga manok, itik at baboy. Bumuhos naman ang mga komento ng paghanga mula sa netizens.
At para sa trending showbiz balita, wagi bilang Best Supporting Actress si Dolly De Leon sa Cinemalaya 2023 para sa kanyang pagganap sa animated full-length feature na Iti Mapukpukaw o The Missing. Ang iba pang mga nakasungkit na parangal, kilalanin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kinilala bilang Best Supporting Actress si Dolly De Leon sa nagdaang awards night ng Cinemalaya 2023. Ito ay para sa kanyang pagganap sa Filipino-Ilocano rotoscope animated film na Iti Mapukpukaw o The Missing mula sa direksyon ni Carl Joseph Papa. Ang pelikulang ito ang siyang nagwagi ng Best Film for Full Length at NETPAC Award Full Length. Sa isang post naman ng veteran actress, nagpasalamat ito sa mga hurado ng Cinemalaya. Aniya, masarap sa pakiramdam na mapansin ang isa sa mga pinaka nire-respeto niyang independent film festival. Punong-puno rin ito ng pasalamat sa lahat ng bumubuo sa Iti Mapukpukaw at nagpahayag ng mabuhay ang pelikulang Pilipino. Ayon kay Dolly, ito ang kanyang first acting award na natanggap sa bansa. Samantala, nasungkit naman ng Sibuyas ni Perfecto ang best film para sa maikling pelikula. Habang sina Ryan Machado ng Huling Palabas at Mike Cabarles ng Makoko sa Baybay ang mga nagwagi bilang best directors para sa full-length at short film. Inuwi naman ni Pat Tinghoy ng Rookie ang Best Actress Award, habang kinilalang Best Actor si Mikoy Morales para sa kanyang pagganap sa Feather at Bon Andrew Lentejas ng Huling Palabas ang nanalong Best Supporting Actor. Narito ang kompletong listahan ng mga nagwagi sa Awards Night ng Cinemalaya 2023.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento po ng ating working student na pinaghirapan ang kanyang ipon, ngunit nawala na parang bula. Ay este, hindi parang bula, di ba? Parang kinain po kasi ng anay at naging lupa, o di ba? Nakakalungkot man, ano ba ang mga lessons na dapat nating matutunan? Una, importante po ang mag-ipon. Kaya naman po kailangan aral tayo ng mabuti, magtrabaho po tayo ng mabuti at syempre pagsikapan po natin ito para meron po tayong pan-tuition o meron po tayong pan-travel o kung ano man ang gusto nyong goals. Pangalawa, dapat mag-ipon po ng tamang paraan. Ngayon po, si Kuya siguro hindi niya naisip na yung lalagyan niya ay pwede talagang sirain ng anay. Kaya naman dapat maging financially informed po tayo, di ba? Kaya ako po personally, sinasuggest ko, mag-open na lang po tayo ng bank account. Yes po, savings account na lang po, o di ba? Para safe. At isa pa, marami rin po kayong pwedeng i-invest dyan sakali pong lumaki at lumago na po ang inyong ipon, o di ba? So marami naman po mga resources online para matuto po tayo at maging maalam po tayo, ano, magkaroon po ng tamang impormasyon sa pag-iipon sa bangko. Kaya ito lang naman po ang ating nasuggest. Ngayon kung ayaw nyo naman po, pwede naman po ano, na medyo matibay-tibay po na alkansya ang ating pong gamitin. At syempre ang pag-iipon overall po, maganda po itong habit at napakaganda po na gawin po natin para naman po sa ating kinabukasan. Kaya naman po kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.